Hello, hello. Good afternoon, guys. Kararating ko lang dito. Eto, tambak yung mga sinampay ko. Hindi pa siya natutuyo. So, dadalhin ko siya dyan. Tingnan nyo, guys. Napaka-humid talaga. At pumunta ako dito sa sampayan ko. Yung mga nakita nyo nakatambak na yun, nilabhan ko yun ng Sabado pa. Hindi pa natutuyo. At kaya nga dadalhin ko sa isang room at magbubukas ako ng dehumidifier. Ayan, naglagay nga ako rito ng newspaper sa sampayan ko kasi pagdating ko basang-basa siya. Muntik na akong na-slide. Mabuti kayo natutuyo-tuyo na ng konti. Ayan, oh. Sobrang humid. Kaya, ayan guys. Kitang-kita niyo ang humid, oh. Ayan. Basang-basa yung floor. Muntik na ako nadulas. Na-slide niya ako ng konti. Hindi ko nga nalaala eh. Dapat naglabas muna ako ng mga newspaper. So, yan. Kaya nilagyan ko siya ng newspaper sa floor. Dito sa labas. Kasi nasa third floor kami. Lalo ko na kung nasa first floor ka at second floor. Kaya, yan guys. Tambak din ang labahin dahil, siyempre, yan talaga. Kasi, ano, hindi nga nakakatuyo. So, guys, pupunta muna ako sa loob at dadalhin ko itong dapat matuyo ito kasi pag hindi siya natuyo, mamamaho siya. Kaya kailangan gumamit ng dehumidifier. Yan. At hindi mo naman maintindihan, hindi naman mainit, pero malamig naman. Kaya yan. Maglalakad tayo, guys. Punta tayo dito sa ano, sa spare room. Nandito ang dehumidifier ko. <clears throat> Ayan. Ayan, guys. Kaya, may sampayan ako dito. So, maluwag naman. Ayan. Kaya, guys, pansamantalang para makatuyo tayo at maglalaba ulit tayo para matuyo yung mga damit. Kasi mahirap naman mag-dryer kasi pag nag-dryer ka, yung pagkatuyo naman ng dryer, eh, ano, Parang nasisira yung texture ng damit. Kaya mas gusto ko na sa magpatuyo sa dehumidifier. Yan guys. May sampayan kami sa loob ng bahay. Yan. Yung lamig kasi, kaya nag-humid. Ano, kasi mainit yung singaw. Kaya yun. Yung lamig na nandoon. So guys, dyan muna. At <clears throat> yan. Isasampay muna natin to. Ay, kailangan matuyo to. Kasi maglalaba pa ako. Diba? Kasi Sabado pa ito, hindi pa natuyo. Ay. Kaya, ito. Need natin patuyuin siya. Yan. At ilalagay natin yung ito kasi yung dehumidifier na ito. May pang laundry. Kailangan yung dehumidifier mo may pang laundry para makatuyo ka. Yan. Siset ko muna siya. Yan. So guys, ganyan. Need natin talagang makatuyo talaga. Yan. Walang buhay dito. Pag may winter, meron din. May consequences yung ano eh, yung malamig. Kasi pag mainit na yung singaw, sure na sure yun, ay mag-humid talaga. Ang lakas ng humidity. Ang taas niya. Kasi kahit mga medyas lang, hindi man lang makatuyo. Imagine, Sabado pa to. Hindi pa natuyo. Ayan. Mas lalo na kung ano, yung malalaking tuwalya siya. Guys, ganyan. Yan ang gawain natin. Yan. Pero ito ilalagay ko na lang dito sa ano, sa banyo. Kasi okay na yan kasi pamulasan naman yan sa yan.
Ito. Laki nito, hindi na. Hindi siya natuyo. Ayan. Sabado ko pa ito nilabhan, hindi naman natuyo. Ay. <clears throat> Ayan. Ganyan ang trabaho natin, guys. Para makatuyo, need natin niya. Ayan. Dito na lang siya. Kasi yung tuwalya, hindi yan matutuyo ko. Ito. Ay. Kaya bago tayo makapunta sa kusina, ito muna. Ayan. Okay na yan, guys, kasi ayan. Oh. Ano guys, ayun. At mag-ano na tayo, pupunta na tayo sa kusina. Ganyan dito. Okay guys, bye. Yan ang daily routine ko. From the market, diretso dito sa bahay ng amo ko. Saka yung mga lalabhan. Okay, bye. See you again.